Nung nakaraan, nakaraang linggo, nagputol tayo nung sanga. Nagpruning tayo nung sanga tsaka nung pinaka-main na puno ng pakwan. So ngayon, thirty-one days na yung pakwan ko. Nag-ano na tayo, marami ng bunga kasi to. Magtanggal tayo ng bunga. Ito yung pinaka-importante din sa lahat pag uh, pakwan yung tinanim, tinanim natin. Kailangan natin bantayan talaga yung mga bunga na unang lumalabas. Ito sa thirty-one days. Ayan yung bunga niya na ngayon. Galing doon sa puno. Uh, pang pitong dahon or pang anim or pang pitong dahon. May bunga na yan na lumalabas. Ayan o, kung mapapansin nyo. Ito yung pinutol natin. And uh, may bunga na dito. Itong mga bunga na to, kailangan natin putulin to. Wag na wag kayong manghihinayang mga master. Pag pinalaki nyo yan, nako, lugisyo is waving yan. Unang-una kasi, itong bunga na to, napakalapit niya dun sa puno ng pakwan. So pag pinalaki natin yan, apektado yan lahat. Itong mga sanga na to, pwedeng hindi na to tumuloy. Ito, mga sanga na target natin pabungahin. Hindi na yan tutuloy. Ang mangyayari, yung lahat ng inaabono natin, dito na lang yan pupunta sa bunga. So yung bunga na lang yung mabibigyan ng bitamina. Yung mga sanga niyan, wala na. Ang isa pang masaklap doon, yung bunga na yan, kadalasan ang timbang niyan, no, sa isang kilo lang or isang kilo mahigit. Kaya kailangan talaga yan, yung kailangan talaga nating tanggalin. Magpapabunga tayo pag nakaagwat yung ito. Itong mga sanga na to na umuusbong. Pag nakaagwat to sa puno ng mga dalawang metro, pwede na natin pabungahin yan. So sa ngayon, ito, tanggalin muna natin to mga master. Hindi talaga pwede itong palakihin. Malulugi tayo dito pag pinalaki natin to. Ito yan. Ngayon, yung uh, status nung talbos ng pakwan na sakto na yung pagkakaalaga. Dapat ganito.
Ito mga master, ah, maliit lang konti ito sa ano, sa pinaka-case nung ano, nung ballpen na yung ginagamit natin na pangsulat mismo. Yung pilot na ballpen. So maliit lang to ng konti doon. So pag mga ganito nakataba, sakto na yung ano niyan, sakto na yung pagkaka-apply ng abono. Hindi rin pwede kasing tumaba to ng husto mga master. Pag tumaba to, apektado rin yung magiging bunga nito. So kapag ganito, maintain na lang to. Maintain ng spray ng insecticide. Dalawang beses sa isang linggo. Akin ang ginagamit ko ngayon, Lannate pa din. Bumili ako ng ano, bumili ako ng Score na fungicide, tapos Dithane na fungicide din. May binili pa ako na dalawa pa. Ano yun? Ah, pinrepare ko lang para kung sakaling may makita akong punggos dito. Yun yung gagamitin ko. Alternate. Hindi kasi pwede mga master na isang fungicide na yung gamitin natin. May mga fungus kasi na ano, na yung mga makukunat, hindi basta-basta natatanggal sa isang ano lang, sa isang fungicide. Kailangan natin ng at least dalawa or tatlo ang ano natin doon para i-alternate natin yung pag-spray. Kasi pag uh, doon lang tayo nag-stick sa isang fungicide, may immune yung fungus. So ngayon pag na-immune yan, kahit anong spray niyan, hindi talaga yan siya mamamatay mga master. Ito yung napitas natin mga master. Ayun. May mga kasinlalaki na ng kamao. Uh, dispose na lang natin to. Tapon natin doon sa gilid. Shout out kay ano? Kay Master Jonathan Ulusan. Kay Sir Julius Garcia. Shout out sa inyo. Sa mga bago nating subscriber dyan sa YouTube, shout out po sa inyong lahat sa ating Facebook. So update ko na lang kayo ulit sa mga susunod na araw mga master. Pag nag-ano na tayo, nagpabunga na tayo ng ating pakwan. Maraming salamat ulit sa suporta. Mabuhay tayong lahat.